Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Maraming nagsasabi, sa pagdadapit hapon daw ng buhay, mga taong tumatanda, nais nang palagi ay magsalita, magsaysay ng kanilang karanasan kahit pamula sa pagkabata. Kung ating iisipin, ito ay hindi masama. Kung minsan pa nga ay nagdadala ito ng tuwa. Lalo pa nga't mga kasaysayang hindi tayo makapaniwala na sa totoong buhay ay nangyari at naganap pala. Kaya nga sabi rin, bawat tao ay may sariling kwento, bawat nilalang ay may istoryang magsasabi tungkol sa buhay dito sa mundo. Iba't ibang sanaysay, iba't iba rin ang mga kulay na taglay. Ito naman talaga ang makikita sapagkat bawat isa ay may kanya-kanyang dinaanan sa paglalakbay. Ngunit ang salmo natin ngayon ay tungkol sa isang nilalang. Kanyang isinasaysay ang bigay ng Diyos sa kanyang buhay at kasaysayan. Maaari na sana siya noong ibilang sa mga patay. Ngunit siya ay hindi nagapi ng mga kaaway. Kasamaang sa kanya ay nais nilang isagawa ay hindi nagtagumpay. Kaya buong lakas ng tinig sinasambit ng buong pag-ibig. Kanyang panalangin namamag-asa sa Panginoong butihin. Pagmamahal ng may likha ay kanyang hinahawakan. Lakas ng kanyang puon, kanyang pinananaligan. Ikaw nawa ang muog ko at ligtas na kakanlungan. Matatag na kublihan ko at matibay na sanggalang. Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako'y ipaglaban. Sa kuko ng mababagsik, huwag mo akong pabayaan. Sa iyo lamang, Panginoon, lubos akong nananalig. Huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Tulungan mo ako ngayon, yamang ikaw ay matuwid. Ako sana ay sagipin, sa daing ko ay makinig.
Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Maliit pang bata ako, sa iyo ay may tiwala na. Sa simula at mula pa, wala akong inaasahang mag-iingat sa sarili, kundi tanging ikaw lamang, kaya naman ikaw poon pupurihin araw-araw. Pagkat ikaw ay dakila, patuloy kong isasaysay. Maghapon kong ihahayag ang dulot mong kaligtasan. Sapul pa sa pagkabata, ako'y iyong tinuruan, hanggang ngayo'y sinasambit ang gawa mong hinahangaan. Kaya naman sinabi ni Jesus, mapapalad ang mga may puso tulad ng isang bata, sapagkat sa kanyang ama, ang paslit ay may buong pagtitiwala. Paghahari ng Diyos ay nagaganap sa mga wala pang muwang at maliliit na bata. Mga malilinis pa ang puso, madaling maipanuto. Kahit luha ay tumutulo, sila ay naniniwalang ang mga magulang sa pagtutuwid sa kanila ay may itinuturo. Isang araw, maaari rin siguro nating masabi, mga karanasan ng pagkakandili mula sa Panginoon na naroon para sa atin palagi. Kahit pa nga tayo ay nakalimot, sa tamang landas, paulit-ulit niya tayong pinanauli. Kung titignan natin ngayon ang ating mga sarili, sa harap ng katapatan ng Diyos, hindi din tayo mapipipi. Sa biyayang natanggap, punong-puno anong dami. Kinakailangan lang ng mga matang makakakilala na ang Maykapal ang nagbibigay ng mga kinakailangan nating biyaya. Maaaring hindi material na regalo ang ating nakamtan, ngunit minsan higit pa sa sukatan ng makalupang yaman ang ating natikman. Tunay na kagalakan, kapayapaan sa kalooban, kapatawarang walang paghatol, pag-ibig na banal ang sa atin ang Diyos ang nag-ukol. Sapat nang tignan si Kristong sa krus ay namatay. Sa ating mga naligaw, buhay niya ay inialay. Napakalaking biyaya mula sa langit na tahanan na hindi tayo hinahatulan, bagkus inaalayan ng kaligtasan. Sa labi ni Jesus na mutawi, mga salitang walang pinipili. Ama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Sapat na itong mga kataga upang tayo ay manampalataya na ang kalangitan ay nagnanasa hindi upang tayo ay masalanta, kundi patawarin at kaligtasan sa buhay natin ay matamasa. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.